Well, napakahirap humanap ng totoong kaibigan. Kung meron ka, of course, mag-thank you ka. Hindi lahat ng tao sa iyo totoo. Kompleto yan. Kapag masaya ka, wala kang problema, naranasan ko yan. Lilitaw lang ang mga tunay na kaibigan sa oras ng kagipitan, yung marunong makinig na hindi ka i-judge, tutulong yan kahit walang kapalit. Kaya sila nagiging parte ng buhay mo dahil ginagabayan ka nila sa panahon na nakalimutan mo ang sarili mo. Madalas, hindi natin napaparamdam kung gaano tayo ka-thankful sa kanila. Kaya sa simpleng thank you o pag-appreciate, malaking bagay na yon sa lahat ng magandang bagay na ginawa nila sa'yo. Isang simpleng thank you at appreciation, ipakita at iparamdam mo ang pasasalamat habang nakakasama mo sila. Treasure every moment kasi bihira na ang mga ganitong klase ng kaibigan o tao sa mundo. Thank you for being the person whom I can share without hesitation. O, English yan ha. Hello world! Ako si Samar, ang pusang gala ng Dinagat Island, and for today's video ay ating pag-uusapan ang mga taong prangka. But before that, magbibigay muna ako ng mga 10 lucky numbers na magbibigay daan upang ikaw ay manalo. Ang mga numerong ito ay para lamang sa mga mahilig sa EZ2 Lotto at jueteng. So we have the number of 20, 26, 12, 26, 12, 21, 20, 25, 13, 22, 11, 33, 9, 26, 13, 23, 10, 23, at 10, 21. So, hello guys, sa mga prangkang tao, huwag nating iwasan ang mga taong nagsasabi palagi ng totoo. Sila ang walang masyadong kaibigan. Sila yung walang masyadong ka-close. Kasi nga, mga taong prangka, sasabihin kung ano ang nasa isip nila, kung ano ang nasa puso. Sila yung mga taong napagkamalan na mga taong bastos. May mga grupo ng magkakaibigan na may ganito. Sila ang takbuhan kapag piling ng isa may itinatago ang buong barkada sa kanya. Hindi mo sila maasahang magsinungaling o magtatago ng totoo. Kung may kaibigan kang ganyan, I suggest keep them in your life. Sa buhay na ito, dapat may mga tao tayong kasama na magsasabi ng totoo sa atin. Walang halong bola ah, walang halong paligoy-ligoy. Magsalita. Madalas, sa pamilya natin ito nakikita, kaya tayo nagkakagap sa pamilya natin dahil diretso sila magsalita at kapakanan mo lang naman ang iniisip nila. Again, keep them in your life.
Picture pa. Ano ka, makana ako mamicture.
Kaya nga proud ako sa mga kaibigan kong ito dahil nagtagal kami ng ganito dahil lahat kami nagsasabi ng totoo.
Kulang. O, find your partner. O, wala.
Imagine, from friend turn into family.
Taga-video na ako mo.
And I'm really pretty sure ang nasimula naming pagkakaibigan ay ipagpatuloy ng mga anak namin. Parang movie lang yan, maraming series. Kaya mag-subscribe ka na para lagi kang updated. Ako si Samara, ang pusang gala ng Dinagat. I like and subscribe.